Bago matapos ang araw, samahan mo kaming lumapit sa Diyos sa panalangin ng pasasalamat, pagpupuri at pagpapala. Ipagkatiwala natin sa Kanya ang ating buhay ngayong gabi. Sa mga sandaling ito, ihanda natin ang ating puso at isipan. Ilagak natin sa Diyos ang lahat ng ating alalahanin at pasalamatan natin siya sa buong araw na Kanyang ipinagkaloob. Manalangin tayo. Panginoon, sa katahimikan ng gabing ito, lumalapit ako sa iyong presensya. Nais kong manahimik muna upang damhin ang iyong kapayapaan. Pinipikit ko ang aking mga mata, dinudulog ko ang aking puso. Salamat, O Diyos, sa pagkakataong ito upang makausap ka. Salamat po, Panginoon, sa buong araw na ito. Salamat sa buhay, sa hininga, sa kalakasan. Salamat sa mga biyayang natanggap ko, malalaki man o maliliit. Salamat sa mga aral, maging sa mga pagsubok, sapagkat alam kong may layunin ka sa lahat ng ito. Pinupuri kita, O Diyos, sa kabutihan mo. Kahit hindi ako karapat-dapat, minamahal mo pa rin ako. Salamat sa pamilya ko, sa mga kaibigan, sa tahanan, sa pagkain at sa katahimikan ngayong gabi. Salamat sa iyong paggabay sa lahat ng aking lakad. Panginoon, humihingi po ako ng tawad sa lahat ng aking kasalanan. Sa mga salitang hindi ko pinag-isipan, sa mga gawaing hindi ka kinalulugdan, sa mga pagkakataong hindi ako nagtiwala sa iyo. Patawarin mo po ako, Panginoon. Linisin mo po ako. Ayokong matulog na may bigat sa puso. Gusto kong manumbalik sa iyo, sa iyong liwanag, sa iyong pag-ibig. Baguhin mo ako, Panginoon. Patatagin mo ang loob ko upang mas maging tapat sa iyo bukas. Ipinagkakatiwala ko po sa iyo ang lahat. Ang mga problema ko, ang mga takot ko, ang aking mga pangarap. Hawak mo ang kinabukasan ko. Ikaw ang Diyos ng aking buhay. Panginoon, Ikaw na po ang bahala sa lahat. Turuan mo akong magtiwala kahit hindi ko nauunawaan ang mga nangyayari. Tulungan mo akong magpahinga sa iyong presensya, sa iyong mga pangako. Panginoon, iniaalay ko rin sa iyo ang mga mahal ko sa buhay.
Panginoon, pagpalain mo sila. Ingatan mo ang aking pamilya, ang aking mga kaibigan, ang aming komunidad, ang aming bayan. Bigyan mo kami ng pagkakaisa, ng pag-ibig at ng pananampalataya. Pinapanalangin ko rin ang mga naghihirap ngayon, yung mga may sakit, nawalan ng mahal sa buhay, walang makain, walang matirhan. Panginoon, abutin mo sila. Gamitin mo ako upang maging pagpapala rin sa iba. Bago ako matulog, muling nagpapasalamat ako sa iyo, Panginoon. Napakabuti mo. Hindi mo ako pinabayaan. Kahit sa mga tahimik at simpleng sandali, naroroon ka. Salamat sa mga pagkakataong tumawa ako, nakahinga ako ng maluwag o nakaramdam ng kapayapaan. Panginoon, bantayan mo po ako ngayong gabi. Palibutan mo ako ng iyong banal na mga anghel. Naway makatulog ako ng mahimbing at mapayapa. Alisin mo ang mga pangamba, ang mga alalahanin at ang mga bagay na bumabagabag sa akin. Hayaan mo akong makapagpahinga sa iyo, Panginoon. Panalangin ko rin na pagising ko bukas, maramdaman ko ang bagong simula, bagong pag-asa at bagong lakas. Itinatalaga ko na sa iyo ang araw ng bukas. Ikaw na po ang manguna. Ikaw ang magtakda ng lahat. Alisin mo ang takot ko sa hinaharap. Gabayan mo ang lahat ng aking gagawin, ang mga desisyong aking haharapin, at ang mga taong aking makakasalamuha. Tahimik akong nagbubulay sa iyong kabutihan, O Diyos. Tahimik na nagpapasalamat sa lahat ng iyong ginawa. Tahimik na sumasampalataya na bukas ay isa na namang pagkakataon upang ikaw ay sambahin, mahalin, at paglingkuran. Panginoon, sa iyo ko iniaalay ang gabing ito. Ako'y natutulog sa iyong pag-ibig at paggabay. Panginoon naming Diyos, lumalapit ako sa inyo ngayong gabi, buong kababaang loob at may pusong mapagpasalamat. Salamat po sa araw na ito, sa bawat sandali, bawat hininga at bawat pagkakataong ibinigay ninyo upang mabuhay, magmahal at maglingkod. Maraming salamat sa inyong paggabay sa buong maghapon. Sa mga tagumpay at sa mga pagsubok, nandoon po kayo, tahimik man o hayag, kayo'y laging tapat at hindi nagkukulang. Sa mga pagkakataong ako ay naligaw, kayo pa rin ang naging tanglaw ng aking landas. Patawad po, O Diyos, sa lahat ng pagkukulang ko sa inyo ngayong araw.
Sa mga salitang hindi naging mabuti, sa mga gawaing makasarili, at sa mga pagkakataong hindi ako naging ilaw sa iba. Patawarin ninyo ako sa pagiging abala sa sarili at sa pagkalimot sa inyong presensya sa gitna ng aking araw. Ngayong gabi, itinataas ko sa inyo ang aking sarili. Alisin ninyo ang pagod ng katawan, ang bigat ng damdamin, at ang kaguluhan ng aking isipan. Linisin ninyo ang puso ko at damdamin upang ako'y makatulog ng payapa at panatag. Itinataas ko rin sa inyo, Panginoon, ang lahat ng aking mga iniisip at kinatatakutan. Kayo ang nakababatid ng aking mga alalahanin, ang aking mga problema sa pamilya, sa trabaho, sa kalusugan, at maging ang mga bagay na hindi ko maipahayag sa iba. Alam ko pong kayo'y Diyos ng kaayusan at hindi kayo nagpapabaya. Kaya't isinusuko ko sa inyo ang lahat ng ito. Dalangin ko rin, O Diyos, ang aking pamilya. Pag-ingatan ninyo sila saan man sila naroroon. Pagpalain ninyo ang aming samahan na maging tahanan ng pagmamahalan, pagpapatawad, at pagkakaisa. Hipuin ninyo ang bawat miyembro ng aming pamilya na sana'y maranasan ang inyong pagmamahal at kapayapaan. Panginoon, inaalala ko rin ang aking mga kaibigan, ang mga taong mahal ko sa buhay, at ang mga taong may pinagdaraanan sa oras na ito. Kayo po ang kanilang lakas, ang kanilang sandigan at pag-asa. Naway madama nila ang inyong presensya, lalo na sa mga sandaling sila'y nag-iisa at nangangamba. Aking Diyos, pinagdarasal ko rin ang bayan namin. Iligtas ninyo kami sa kasamaan, sa karahasan, sa gutom, at sa pang-aabuso. Itaas ninyo ang mga taong may mabubuting puso upang maglingkod ng tapat at makatarungan. Basbasan ninyo ang aming mga leader upang mamuno ng may pagkatakot sa inyo at malasakit sa kapwa. Sa gabi pong ito, aking Ama, hinihiling ko ang tunay na kapahingahan hindi lamang para sa katawan, kundi lalo na para sa aking kaluluwa. Nais kong sa pagtulog ko, ang puso ko ay maging mapayapa. Walang galit, walang hinanakit, at puno ng pagtitiwala sa inyong kalooban.
Tulungan ninyo akong magpahinga nang may pag-asa sa kinabukasan, nang may pananalig na kahit hindi ko alam ang mangyayari bukas, hawak ninyo ang aking bukas. Kung ako man ay muling magising, naisin ninyo na sana'y mabuhay akong muli para sa inyo, para sa inyong kaluwalhatian at layunin. Ngunit kung sa gabing ito ay kayo na ang tatawag sa akin, handa akong sumama sa inyo, sapagkat alam kong kayo ang aking Diyos na tapat, mapagmahal at laging naghihintay. Panginoon, salamat sa biyaya ng pagtulog. Salamat sa biyaya ng katahimikan. Salamat sa biyaya ng inyong presensya. Maging panatag ang aking puso, maging kalmado ang aking isipan, at maging buo ang aking tiwala sa inyo. Inaanyayahan ko po kayo sa aking pagtulog. Kayo nawa ang maging bantay sa bawat pintuan. Kayo ang maging tagapangalaga ng aking mga panaginip, at kayo ang maging unang laman ng aking isip. Pagdating ng umaga, mahal na Diyos, sa inyo ko iniaalay ang buong magdamag. Kayo nawa ang luwalhatiin sa bawat tibok ng puso, sa bawat hininga, at sa bawat saglit ng katahimikan. Ito ang aking panalangin mula sa pusong nagpapakumbaba at nagtitiwala. Sa pangalan ng iyong anak na si Hesukristo na aming Panginoon at tagapagligtas na nabubuhay at naghahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala rin naman ang anak mong si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Diyos Espiritu Santo, kapara noong unang-una, Ngayon at magpasawalang hanggan. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Kung nabless ka ng panalangin ito, ibahagi mo rin sa iba upang sila rin ay mapalakas at mapanatili ang pananampalataya. Huwag kalimutan na mag-like o mag-iwan ng comment kung may nais kayo ipagdasal namin. At mag-subscribe para sa mas marami pang panalangin. Pagpalain ka ng Diyos.